Ayan, good day po sa ating lahat mga kapatid. Ganito rin po ba yung mga pabo niyo? Mga alaga nyong pabo na matitigas yung ulo? Ginawa na ng pabahay na mayroong bubong para nang umulan tuwing gabi ay hindi sila mabasa. Pero napakatigas ng ulong mga pabong to eh. Ayan o, ayan o. Lilipad pa sa itaas kung saan. Sus! Hop! Sige, lupad. Hop! Lupad ka? O, diha, diha. Ganito po mga kapatid, napakatigas talaga ng ulo eh. Ayun nga, hindi sila dumadapo dito. Kaya ngayon, ito ako. May dala akong patpat. Latigo. Latigo sa di mo sunod. Inabangan ko dito para umakyat silang lahat. Kasi unlimited kasi yung pagkain nila eh. Ayan, may mga pagkain po yung mga lagayan na yan. Tapos itong kawayan mga kapatid, ayan, inalis ko na po. Dahil mga hybrid ito mga kapatid, mabibigat na po sila. Pag inaapakan nila yung nakaharang na net, ayun, parang nalo-lost thread, o anong magandang term dyan, lumuluwang, ayun, lumuluwang, tapos naaapakan nila yung kanilang pagkain, tapos sobrang putik pa. Kaya ayun, inalis ko na yung ginawa ko, ayan, yung ganyan pakainan, ayan, ganyan na po yung aking ginawa. Doon sila natutulog tuwing gabi mga kapatid eh. Tapos napakalakas ng uwan kagabi, mula alas 8 hanggang umaga. Kawawa. Lalo na may nilagay kasi akong brood breasted doon, tawag dito, nakabukod yung hybrid brood breasted doon. So yung mga hybrid lumalapit doon. Tumatabi sila, may harang lang na cyclone wire. Kaya ayun, sobrang putik nila. Ang ginawa kong action plan ngayon, ito, pinapunta ko sila dito para dito sila dumapo. Ayan oh. Ayan. Nakadapo na po yung iba. Ayun oh. Marami na po nakadapo. Pero pag hindi ko ginanito, hindi ito dadapo dito. Doon ito, doon pa malagi. Tapos sa lupa lang matutulog tuwing gabi. Pag umulan, sobrang putik. Kaya ngayon, sige, dahil hindi ako busy ngayon, ito. Pag ayaw niyong sumunod, lalatiguhin ko kayo. Buti naman, parang natakot din sa akin. Ayan oh, gumagawa na ng paraan para makaakyat sila sa itaas. May ilang piraso na lang na andyan pa sa baba. Siguro, mamaya, hindi ako alis muna dito. Antayin ko ng ilang, oh, to, ayun. Maghanap pa yan kung saan niya gusto talaga. Mayroon ng bubong. Oo, oh, ikaw, ikaw. Sige, sige. Hmm? Sige, takas ka. Kay Mayroon nang ginawa na dapuan na may bubong para pag umulan, hindi sila mababasa. Talagang gagawa pa talaga ng anomalya. Oh, yun yung babae oh. Ayan oh. Yung nasa itaas ng konti. Ayun, ayun. Talagang mga butchukoy talaga eh. Oh, ayan, sige, saka. Ang isa rin kasing dahilan, minsan kasi mga ganitong oras saka pa ako natapos na magbigay ng pagkain sa kanila. So maraming pagkain pa doon sa kanilang pakainan, kaya't ayun, nag-overnight silang kumain doon, doon na lang nag-aabang. Siguro pagkukulang ko rin, kaya kailangan ko siguro i-adjust. Pero di talaga naiwasan eh, marami tayong ginagawa sa buhay, kaya ganito, nasasakripisyo sila minsan. Konti na lang. Ayan, yung mga nahuli ng nasa baba, yung nasa baba, mga bagong pakawala yan. Yan po yung kawawa pag umulan, tuwing gabi o ulan, tapos doon pa sila sa maputik na area, daming tawag dito, iti o kanilang dumi. Sila rin yung nahihirapan. Kaya ngayon, kastigo mo. Di mo kalabang o di mo mubatog diha. Siguro kung gagawin ko ito ng mga 5 bisis sunod-sunod tuwing hapon, masasanay na ito. Kaya lang minsan busy talaga eh. Kaya ito, napababayaan sila minsan talaga. Pero ganun pa man, masaya ako dahil oh yan, kunti na lang, ilang piraso na lang yung nasa baba. Mukhang isa na lang ah. Ayan ah, bagong pakawala. Tapos yan, nakadapo na lahat. Liban sa, oh, dalawa pa, tatlo yung puti. Ayan mga kapatid, ipinakita ko lamang sa inyo ito dahil ito po yung nangyayari sa aking pabuhan eh. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. At ganito po, kung gusto niyo pong mag-request na magpagawa ng video patungkol po sa pabo, i-message niyo po ako mga kapatid, nang sa ganun ay magawan po natin yan ng video. Bye-bye!